Welcome to Tagalog Movie Recap.
Maligayang pagdating sa Tagalog Movie Recaps at ngayon magre-recap tayo ng pelikula si Lady Beth sa England noong panahon ng huling kalahati ng ika-19 na siglo. Isang kabataan babae na nagngangalang Catherine mahanap ang kanyang sarili ikinasal sa isang lalaking mas matanda sa kanya Alexander. Ang kanyang asawa ay nagpapatunay na isang stern at authoritarian figure kahanga-hanga mahigpit na alituntunin sa kanya kabilang ang nililimitahan ang kanyang kalayaan sa kahit na paglalakad sa labas ay nahaharap si Catherine sa paghamak parehong Alexander at ang kanyang ama na view siya bilang isang kalakal na nakuha mula sa isang lugar na hindi gaanong mayaman kung saan ang buhay may maliit na halaga. Sa kanilang kasal gabi, umaasa si Catherine para sa pagpapalagayang loob lamang upang matugunan sa malayong Alexander kilos sa halip na pagmamahal lamang siya humihiling sa kanya. Kabataan kagandahan mula sa malayo sa bawat araw sumusunod sa isang monotonous pattern na may nakakulong si Catherine sa papel ng isang masunurang asawa ng paraan kahit pagkatapos ng hapunan hindi siya pinapayagang magretiro hanggang sa kanya ang asawa ay lumilitaw na iniiwan ang kanyang pananabik ang kanyang atensyon na naghihintay ng pagbabago. Nakita ni Catherine ang sarili na bigo minsan pa nang pinanatili ni Alexander ang kanya emosyonal na distansya na naiwan ng nag-iisa si Alexander ay may kaugaliang bagay sa isip. Kasunod ng isang pagsabog si Catherine ay ipinagkatiwala sa kanya ang gawaing pambahay biyenan na alala niya kasama ang pagbabawal laban sa pag-alis sa lugar ang kawalan ni Alexander. Sinakop ni Catherine ang isang bihirang pagkakataon sa Revel in Nature's gayunpaman. Ang kagandahan habang nag-iisa ang kanyang katahimikan ay nabasag ng mga tunog ng pagkabalisa na nagmumula sa basement na nag-iimbestiga sa kanyang natuklasan trabahador na minamaltrato sa isang maid na maitim ang balat. Tinatrato siya ni Anna na parang siya ang mga hayop. Gayunpaman kapag Sebastian misinterpret ang kanyang jest bilang isang imbitasyon para sa pisikal na contact, Catherine matatag tinanggihan siya sa kabila ng kanyang hamak na pinagmulan ang katayuan ni Catherine bilang asawa ni Alexander nagbibigay sa kanya ng sukat ng paggalang kahit na lalong lumaki ang curiosity niya kay Sebastian naghahanap ng karagdagang impormasyon tungkol sa kanya mula sa nalaman ni Anna ang kanyang kamakailang pagdating sa namamasyal na naman ang kanilang kabahayan sa mga bukid at kagubatan. Ang batang babae napansin ni Sebastian na naglalakad ang aso sa kahit siya kumakatok sa pinto ng silid ng asawa ng may-ari. At ipinahayag ang kanyang pagkabagot. Nagpasya si Catherine na idispatsa ang pasulong na manggagawa ngunit siya ay nagpatuloy at sinundan ng halik na binawian ng kay Alexander pansin. Catherine sumuko sa pasyon humahantong sa isang matalik na pagtatagpo. Ito ay sandali ng pahayag para kay Catherine na pagtanto ang pagmamahal niya kay Sebastian. Hindi nagtagal ay napansin ni Anna at ng iba pang mga katulungang init ni Catherine kay Sebastian. Tinatanggal ang kanyang mga alalahanin mga banta noong gabing naghiwalay ang magkasintahan. Hindi nila alam ang pagiging maingat ni Anna pagmamasid sa pamamagitan ng keyhole. Kinaumagahan Catherine nalaman ang paparating ng kanyang biyenan return maintaining her facade as an Perpektong manugang na si Catherine dresses para sa pagdating ni Boris sa hapunan. Boris humiling ng kanyang paboritong alak na humahantong sa isang awkward na paghahayag ng mga naubos na supply. Si Anna ay nahaharap sa mga maling akusasyon mula kay Boris, tahimik na nagtitiis ng kahihiyan para protektahan Catherine. Sa susunod na araw, Boris confronts, gumagamit si Sebastian sa karahasan at pagkakulong sa kamalig. Catherine nag-aalangan na mamagitan ng may kamalayan sa pagtataksil ng dalaga. Sa kabila nito kalaunan ay nagsusumamo para kay Sebastian pakawalan na nakaharap sa galit ng kanyang biyenan. Paulit-ulit na paghiling kay Sebastian ang kalayaan ay nag-uudyok sa pag-agaw ni Boris. Isang pagkakataon na hamarang si Catherine sarili kay Anna na lumalaban kay Boris, hinihingi kay Boris pinasuko si Catherine ang mga sugat ni Sebastian sa doktor. Mamaya ipinahayag ni Boris na lumipas ang mga araw kasama ang namatay. Pinipili ni Alexander na huwag dumalo sa kanya libing ng ama. Catherine asyong kontrol sa ari-arian na hindi natatakot at nakipagrelasyon kay Sebastian upang mapanatili ang isang mas malinis na itsura niya. Pinahihintulutan siyang magsuot ng damit ng kanang asawa sa panahon ng malungkot na paglilitis. Catherine kumukuha ng larawan sa tabi ni Boris na nanatiling simbolikong nagmamarka sa kanya. Sabay-sabay na namatay na biyenan si Anna ay nalulula sa pagdadalamhati. Hindi siya nakaimik sa sumunod na pangyayari. Magiliw na pagsingit ni Catherine sa kasambahay na baka may ugnay ang pagkamatay ni Boris Mushroom na nakolekta ni Anna sa gubat. Dahil dito ang katulong ay nakakulong papunta sa kusina sa ilalim ni Catherine mapagbantay mata. Sa huli ay napalitan ng isa pang tauhan. Sa tahimik ng gabi nagulat si Catherine ng isang nagkakagulo sa labas at may nakitang kabayo tethered malapit na dos ang kanyang asawas. Pagbabalik inutusan niya si Sebastian itago ang sarili habang naghahanda siya harapin si Alexander. Pag-udyok kay Catherine na mag-alok ng isang kapani-paniwala paliwanag. Gayunpaman Alexander ay nananatili hindi kumbinsido ang kanyang kawalan ng tiwala na pinalakas ng alingawngaw ng pagtataksil ni Catherine. May balaki na pagsabihan ng kanyang Alexander kinukulong siya sa loob ng bahay ng mga aklat ng panalangin. Pagtanggi na aliwin ang kanyang mga apela. Desperado na makasama si Sebastian, Catherine nag-o-orchestrate ng isang clandestine rendezvous lamang na matuklasan ni Alexander na galit na galit. Sinugo din ni Alexander si Sebastian Catherine na mamagitan ng hindi sinasadya sanhi ng pagkamatay ni Alexander. Sa pagkatapos ay itinapon ni Catherine ang katawan at nag-o-orchestrate ng isang detalyadong pandaraya sa ilihis ang hinala. Pagkatapos Agnes ang dumating ang lola ng isang batang lalaki na nagngangalang Teddy. Inilalantad si Teddy bilang nararapat kay Alexander tagapagmana. Sa kabila ng pagdududa ni Catherine, ang dokumentadong patunay ay nagpapatunay kay Teddy claim na nagtatatag sa kanya bilang lehitimong ang tagapagmana. Noong una ay naiinis kay Teddy present pagkawala ng kanyang mana na hindi kayang tiisin ang palagiang presensya niya. Catherine pabigla-bigla na tinutulak si Teddy palayo sa kanya upang tumakas. Pagkakasala stricken Sebastian hinahanap si Teddy na hinahanap siya malapit sa talon ngunit umiiwas sa pananakit sa kanya.
Sa pagbabalik ay may kaugaliang si Sebastian ang sakit ni Teddy na nagudyok sa mata ni Agnes. Feeling marginalized si Sebastian nag-iisip na aalis ngunit naghihiganti pagpupumilit naman ni Catherine. Minamanipula ni Catherine ang sitwasyon para itapon si Teddy sa trahedya. Si Teddy ay sumuko sa udyok ng kanyang sakit. Hinala ni Anna at ng doktor sa kabila ng mga pagtatangka ni Catherine na lumihisisihin si Sebastian ay umamin sa mga krimen. Disillusioned sa pamamagitan ng Catherine's bilang isang resulta, Catherine at Sebastian ay nakakulong na iniiwan si Catherine na nakahiwalay sa walang laman.
At dito natatapos ang Tagalog Movie Recap. Thanks for watching.